Nakakatuwa naman at tuloy-tuloy ang ating pa-order ngayong araw. Pagkatapos ko nga pong magpa-order ng tatlong box ay may sumunod na dalawa agad. Kaya naman gumawa uli ng butter mixture si Motherhood. Sakto naman na may hotcake mix pa tayo kaya naman nakagawa agad. Sa pagtitinda talaga, may araw na mabenta, may araw na walang kita, ganun. Pero at least po kahit may araw na matumal ay may nabebenta pa rin si Motherhood kahit papano. Hindi ko nga ngayon alintana ang pagod na nararamdaman ko sa paghatid sundo, sa paglilinis ng bahay. Basta may pa-order ako, kahit pagod ako, okay lang. Siguro dahil nga eh gusto ko yung ginagawa kong pagluluto at na-enjoy ko yung pagluluto ng mini donut, ganun. Hindi naman po masyadong halata sa pagbo-voice over ko na ganado ako. Sure. Anyway, kung yung last na pa-order natin ay may strawberry flavor, ngayon naman po ay plain lang siya na mini donut. At ang gusto niya daw pong flavor ay white chocolate lang. Kaya naman, eto po at gagawin na natin agad-agad. Buti na nga lang at marami akong ginawang syrup para naman kahit maraming umorder ay hindi tayo luto ng luto at sayang din naman sa gasol. Maichika ko nga lang din sa inyo na dati na akala ko hindi ko mababawi talaga ang puhunan ko sa pagmi-mini donut. Aba ay sobra-sobra pa pala. Sa una lang talaga ay kailangan mo talagang maglabas ng puhunan pero sipag at tiyaga lang ay magbubunga din yan. Minsan nga nag-iisip pa ako kung ano ko pang pwedeng mainegosyo bukod sa pagmi-mini donut at nandito lang din naman ako sa loob ng bahay. Para naman kahit papano ay nagkakaroon tayo ng sariling pera natin, ganun. At natapos na nga rin natin ang second batch ng pagluluto ng mini donut. Maraming salamat po uli sa lahat ng umorder ngayong araw. Sulit ang pagod, lalo't nakikita mo ang customer mong hindi magkaintindihan kung alin uunahin flavor. At sumundo na nga ako niyan kay Mickey Boy pagkatapos kong magluto at sinama kami ni Tita Adi sa Palawan. Uy, hindi mismo sa Palawan ha. Yung Palawan lang dito malapit sa amin, yung kinukuhanan ng pera. Eto nga si Mickey Boy ay kasama namin at kita niyo naman ng budol pa sa Tita Adi niya. At ang nirequest niya nga po ay yung number one na favorite niya, ang spaghetti. Basta talaga Jollibee ang pag-uusapan ay talagang hindi mahihindian, lalo na't mga bata ay tayo nga matanda ay hindi rin. Kaya naman, nung sinabi ni Tita Adi na pupuntang Jollibee, eh itong si Mickey ay hindi magkanda o gagat. Kita nyo namang sarap na sarap sa pagkain. Naalala ko tuloy noon na high school na ata ako nakakain sa Jollibee, <laughs> Diyos ko day. Syempre, mahirap lang ang buhay natin, kaya naman patingin-tingin na lang sa commercial. Char. At talaga namang masasabi ko napakaswerte ng mga bata ngayon na kahit papaano ay nakakain ng masasarap. Di tulad noon, naku, ay kung hindi ka pa magkakalagnat, hindi ka pa makakatikim ng Royal. Yung maibili ka na lang ng nanay mo ng Puto Seco sa tindahan dati ay talaga namang sayang-saya ka na. Alala ko na naman ang aking kabataan, lalo na sa pag-uulam ng hotdog. Alam niyo ba sa pag-uulam ng hotdog, inuuna ko ang balat para hindi agad maubos at inaamoy-amoy ko pa yan. O diga. Nakakatuwa nga lang din na alalahanin nakaraan na kahit papaano ay nagbabago naman ang estado ng buhay natin. Thank you, Lord.